Marami sa atin ang naging saksi at nakaranas ng pagmamahal at alaga ng isang ina. Ina na malalapitan upang hingan ng tulong sa pagdarasal, pag-unawa ng kanyang anak na si Jesus. Ang pag-ibig ni Maria sa kanyang anak ay katulad din ng kanyang pagmamahal sa atin.
Kaya ngayong araw, samahan niyo kaming kilalanin sa unang bahagi ng episode ni Brother Gabriel Plegaria mula sa Binangonan, Rizal. Hindi ito programang Mama's Boys ah. Hindi siya isang pari, pero siya ay isang katekista at guro na may adhikain para sa mahal na ina, para sa simbahan at lalong-lalo na sa mga katuruan ng Biblia. Dito lang yan sa Sensei, Their Skills and Talents.
Hello, I am Gabriel M. Plegaria and I am from Binangonan, Rizal. Uh, I am a professional licensed teacher and I'm teaching Christian Living at Adamson University Basic Education Department. And also, I am part of the Camareros de Claraval of our parish in Binangonan, which is Saint Bernard of Clairvaux Parish. And uh, I'm also part of the Canonical Coronation Committee for the Coffee Table Book of Our Lady of Lourdes, which is the Ate Virgen de Lourdes. I am the one who made the research and ano, nagsulat din po ako dun ng mga articles. And I'm currently finishing my studies for ma- for Masters in Religious Studies. May, my major is Catechetics at Don Bosco School of Theology.
When did you start serving the church po?
Uh, since when I was young, I started serving the church. Ang tanda ko, ang pinakaunang kong serve is when I was grade six, when I in I asked my ninangs na member ng Legion of Mary can, if I can join. So doon nagsimula yung pagiging ano server ko sa simbahan, which is ano being a member of Junior Presidium of Legion of Mary. Then afterwards, ano, syempre, as time goes by, you are discovering your interests. So I discover my interest sa Divine Mercy Apostolate. I become part of Divine Mercy Philippines na bata pa lang ako, yun na yung talagang ano ministry ko. Then nung tumanda na ako, nung nag, nagka-graduate na ako ng college, I was assigned to become the N C R Youth Coordinator of Divine Mercy Philippines.
Ano pong organization po kayo kasama?
Uh, currently, I'm also I'm still part of Divine Mercy Philippines in our parish, and uh, I'm also a volunteer for Miraculous Medal Apostolate. We're hel- we're, we're helping Father Choi to put up ano exhibits and programs for Miraculous Medal. And currently, I'm teaching Christian Living sa Adamson University Basic Education Department. And currently, uh, last month lang, I was elected as Vice President of the Camareros de Claraval in our parish, the one who take care of the Lenten images.
Yun po.
Prior to that po, naisipan niyo po bang humanap ng ibang service or ano po ba yung mga interest niyo po before?
Ah, ang interest ko actually is, ano, I'm interested with the church history. So, hindi lang naman church history, especially ano, yung mga heritage, and I I'm fond of studying the popular religiosity of different places. Then, after, dahil sa pag-discover ko ng mga popular religiosity, nil, parang nilalagyan ko siya ng touch in my personal, ano, nilalagyan ko siya ng catechesis for for others to share, para i-share ko sa iba, para malaman nila, ah, ito yung popular religiosity is ano, in light with the church din pala in our doctrine. Kasi some of the people know th- that practi- practicing popular religiosity is just doing a devotion, but hindi nila alam na uh, meron palang deeper meaning. It can be it, an evangelization for other people by doing the popular religiosity. So, yun na naging interest ko, yung more on heritage, uh, more on history of the church, and yun sa popular piety.
It seems that you have a big interest po sa Catholic Church and sa Catholic teachings po, no? Naisipan niyo po bang pumasok sa uh, seminaryo or mag-explore po as a seminarian?
Ah, actually, hindi. Ah, syempre as a young boy, o talaga minsan naiisip mo yun lalo na kung involved ka sa church. Pero as times goes by na discover ko, I'm more interested with the Catholic doctrine, the Catholic teachings. So sabi ko, even hindi ko tahakin yung landas na yun, but still I will be in the line of ano, church teaching, which is I choose to become a teacher. Then afterwards, nagkaroon ng opportunity na makapag-aral sa University of Santo Tomas Graduate School for their theology crash courses. Then tinuloy ko na siya formally sa Don Bosco School of Theology. So ano, parang kin- nakita ko sa sarili ko na uh, I am for this path na magturo ng doctrine, especially for the young ones. Kaya talagang pinursue ko yung masters ko sa pas, sa religious studies.
Paano niyo po ba yun nalaman or paano niyo po ba naramdaman na, ah, ito yung calling ko sa pagsaserve or pagmimisyon sa pagtuturo ng religion or yung Christian living?
Ah, malaki yung influence nung campus minister ko nung nung nasa Binangonan Catholic College ako nung high school, which is Brother Kenneth Dionisio. He is a very uh, figure for me na tahakin yung landas ng pagiging Catholic ano, Catholic teacher kasi nakita ko sa kanya yung interest na paano i-gather yung young to serve in their own little way, and na-inspire din ako sa ano sa mga works talaga ng campus ministry. Kaya nung nung First year high school pa lang ako, member na ako ng campus ministry namin hanggang makagraduate ako ng fourth year high school. Doon na ako naging active sa campus ministry namin. And ito yung nakikita kong ano, parang naging inspiration ko na, ah, gusto ko din maging teacher. And pag naging teacher ako, I will be focusing on Christian living, on the teachings of the church, and also doing campus ministry. Kasi uh, ma nakakatuwa mag, ma-engage sa sa mga kabataan, lalo na ano, yung iba na kasi nagiging interest ng mga kabataan nowadays. So nakakatuwa pag yung mga kabataan nadala mo sila sa ano sa linya ng campus ministry or sa religious activities, makikita mo na ah ano, ito yung magiging future natin sa simbahan, sila yung mga susunod sa atin na mag-serve.
Paano niyo po ba nakikita po yung joy sa pagsaserve po or pag-share po ng mga natututunan niyo po sa mga bata or sa mga estudyante po?
Hmm. Kasi uh, sabi nga sabi nga sa atin ng, ni Pope Francis, the joy of the gospel. When you preach the gospel, naki, lalo na kung nakikita mo sa mga bata na ini-impart nila sa life nila or yung application lang ba ng natututunan nila sa pag-aaral, ano na yun, fulfillment na sa'yo yun eh, na meron kang mga batang natatouch sa tinuturo mo. At lalo na kung ito yung bukod dun sa application, sineshare din ng ibang bata yung natututunan nila sa kapwa youth nila, which is parang ripple effect na pag galing sa akin, nagpunta sa, ba- sa isang estudyante and pinapasa niya pa sa ibang tao. Yung kumbaga ba yung domino effect. Yun yung parang dun talaga yung, yung joy ko na ay, meron ako na impart sa bata na ito, which is ano, which is good for him or her na ma-develop yung spirituality niya as Catholic Christians.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at limang siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutang mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates. Kayo po, ano po yung na-discover nyo naman po para sa sarili niyo po while studying and learning Catholic uh, teachings po?
Mm. Ah, actually, nung mga early years ko nag-i-study ng theology, I was thinking that this is more on academics. Kasi yun din yung orientation sa akin nung high school. Although yun talaga interest ko, Christian living, talaga yun doon ako nag-e-excel. Pero as time goes by, lalo na nung nag-aral ako sa Don Bosco School of Theology, doon ko na-realize na yung pag-aaral ng theology is more on ano, deepening your relationship with God. And habang pala nag-aaral ka ng theology, kinikilala mo yung totoong ta eh, totoong Diyos na minamahal mo. At doon sa pag-aaral na yun, lalo kong na-express yung love and devotion ko kay God.
Uh, ngayon po na nag-aaral po kayo, candidate po kayo para sa uh, master's po.
Yes.
Meron pa po ba kayong gusto po niyong ma-achieve after po ninyong Matapos po yan?
Ah, ang purpose nung pag-i-study ko din kasi is to ano, to make studies about the popular piety kasi yun talaga yung interest ko. Bukod sa campus ministry, my interest is popular piety. Gusto kong bigyan ng catechesis yung mga popular piety natin dito sa Pilipinas para for, for the people to know that these practices is not a hindrance to deepen our faith, but ito pa yung ano, nagpapa nagbibigay ng kulay, nagbibigay ng buhay sa religion natin. At ito yung parang nagbibigay buhay sa simbahan natin. Especially in the Philippines, we have different practices. So maganda sana mabigyan natin sila ng proper catechesis kasi napansin ko nung nag-aaral din ako, madaming tayong practices but wala siyang ano, hindi siya natututukan ng doctrine or catechesis, which is yun nga yung mission ko na gusto kong gawain pagdating ng panahon na i-catechize yung mga ganitong practices in light of our ano Catholic doctrines.
Through that, ano po, parang studies and parang sa experience nyo din po, um, po, bakit parang maraming Katoliko yung, kumbaga, nakikita faith po nila sa ibang relihiyon or sect? Sa studies po ba ninyo or sa observation po ninyo? Ano po kaya yung reason?
Ah, kasi minsan ang nagkukulang din talaga tayo in our part sa as catechists, nagkukulang din kasi tayo to reach ano our fellow Catholics. So yun yung pinaka-mission namin as catechists na to reach out those people na na naguguluhan or naliligaw ng landas or naglili, lumilipat ng other religion. For us, kailangan natin maging ano tayo eh, maging urgent tayo sa call ng catechesis kasi pag nakalimutan natin i-catechize yung kapwa natin, dito kasi nami-misled yung mga ano, kapwa nating Katoliko na la, lalo na yung mga walang foundation na katike, na catechesis. Minsan pag wala talaga silang knowledge about catechesis, dito sila nali, na ano eh, na persuade na mabasahan mo lang sila ng short verse na na nabigyan ng sariling interpretation, doon sila na uh, ano eh, nako-confuse, kaya sila naniniwala sa other religion. Ito yung ano, parang opportunity as catechist na ano, gawin natin yung work natin na to evangelize. Kaya nga mas gusto ko talaga nagtuturo sa bata. Why? Kasi yung bata mas naiinti- mas naniniwala sila sa teacher, and as they understand the teachings from the teacher, ano na na-impart sa kanila, lalo na ako nagtuturo ako sa Basic Education Department. Ito yung developmental stage ng ano eh, ng mind ng mga bata. Pag dito nasimulan mo yung pagtuturo ng catechesis, pagtanda nila, dala-dala nila yan. Ano minsan, pag nagtuturo ako, sab- lagi kong sinasabi na When you go you grow old or nagkaroon na kayo ng family, what I'm saying ay maituturo nyo din sa mga anak ninyo. At very fortunate tayo, nandito tayo sa Catholic school kasi nalalaman natin itong mga doctrine na to. Kaya I'm very glad that I'm teaching the young kasi uh, yung mga young talaga yung hope din ng church. Sabi nga, kung ang kabataan ay pag-asa ng bayan, they are also the hope of the church. Kaya ano, dun pa lang ano, sinisimulan ko na i-embed yung seed ng faith natin sa mga kabataan.
Earlier, you mentioned po na you're assigned as a youth coordinator po sa Divine Mercy Philippines. Kumusta po yung uh, experience no, since N C R po ba yung...
Yes, I'm holding the ano, ilang six dioceses under N C R. So, uh, sa pagiging youth coordinator ko sa Divine Mercy National Capital Region, nakakakamit ako ng iba't ibang tao, mga iba't ibang kabataan, kanya-kanyang istorya. And from there, dun kami humuhugot kung ano yung ibibigay na formation sa kanila na alam namin na pag kinuha yung topic na to, magkakaroon ng interest yung mga bata. Kaya I'm very glad na nakakakilala ko ng iba't ibang bata from the from different dioceses. Ayun.
Paano nyo naman po nakikita na kailangan ipagpatuloy po ng yung pagsaserve sa simbahan, especially po kayo na experience nyo po na maging coordinator?
Yun. Ah, uh, maganda din kasi talaga i-inspire yung mga bata. Young pa lang sila na i-orient na sila sa simbahan. Kasi pag na-orient sila sa simbahan, ano eh, parang na, nagiging spirituality nila sa life. Naging, uh, lalo pa sila, lalo pa sila simba. Laging paalaala na yung mga batang pinapasok natin sa simbahan, yung mga sumasali sa mga organization, gabayan natin ng tama kasi dito sila ano eh, mag-nurture ng faith nila. At pag na-nurture yung faith nila nito, hanggang pagtanda nila, hindi sila aalis sa simbahan hanggang madala na nila yung family nila, magkaroon na sila ng family. Ako sa father ko. Yung father ko kasi, ano, nung high school pa lang yan, member na siya ng Legion of Mary. Then, kiwento ng mga ninong at ninang ko, ikakasal na lang daw yan, hours before the wedding of of my parents, umattend pa daw yan ng meeting ng Legion of Mary. Until now, nasa abroad siya. He continued the the service in Legion of Mary. So, doon ko nakita na, ano, pag lumaki ka talaga sa simbahan, tama yung formation na natanggap mo sa simbahan, mag-i-stay ka at yung pag nagkaroon ka na ng, fami- ng family, doon mo din siya ililid sa simbahan. Kayo, as a family, lalo na alam naman natin, the family is the domestic church. Dapat yun yung view natin na yung family natin, ano, madadala natin sa simbahan.
Ikaw ay nanonood pa rin ng Sensei. Para sa marami pang Sensei at limang siglo na videos, maaari po kayong bumisita sa aming mga social media accounts. At huwag po sanang kalimutan mag-follow, like, at share para sa iba pa pong mga updates.
How about yung pagtuturo nyo naman po sa mga bata po dito po sa Adamson? Kumusta po yung experience po ninyo? Ano naman po yung mga ganap po ninyo dito?
Ah. Sa pagtuturo ng bata, very challenging kasi you are facing different ano identities, different attitudes, different ano stories, lalo na yung mga meron mga kanya-kanyang pinanggagalingan yung mga bata eh. Pero magiging mapapagkaisa mo lahat yan, yung mga differences na yan, if you become an authentic teacher to them. Yan yung natutunan ko sa Don Bosco na pag ikaw ay isang authentic na tao, authentic teacher ka, nakikita, nakikita ng mga bata na totoo ka sa kanila at totoo yung sinasabi mo sa kanila, they will listen to you. Ano, kahit anong kulit ng mga bata na yan, kahit ano yung mga struggles nila in life, but pakita mo maging authentic ka lang, mad, malilid. I'm, that is very students. Kaya nga, uh, student, babatiin ako. Ay, sir, naalala ko ito. Kasi nire-relate din natin yung teaching sa experiences nila. That is very important. In teaching doctrine, we always relate the teaching to their personal experience para mas matandaan nila. Hindi yung puro doctrine kasi pag puro doctrine, makakalimutan nila yan. Pero when you inline the doctrine with your human experience, matatandaan nila yan.
Ano naman po yung mga iba't ibang events or activities po na ginagawa po ninyo para naman po sa Katolikong simbahan?
Una-una, uh, I'm helping other churches for their preparation. Meron silang preparation, helping them to prepare the documents. At uh, tumutulong din ako pag mag-organize ng mga big events sa church. For example, nagkaroon nga kami dito sa Miraculous Medal Apostolate together with the Manila Cathedral ng Festival of the Immaculate Conception. So, dito, dito ko binubuhos talaga yung interest ko na lahat yung mga skills ko in doing research, ano, making programs. So, dito ko ini-spend sa pagkakaroon ng mga different programs, especially in ano in line with the devotion to the Blessed Mother. Kasi doon talaga ako ano linya. So, pag meron mga activities, uh, as much as I can, matutulong ako, especially in making the programs.
Nagko-conduct din po ba kayo ng mga seminars and retreats?
Yes po. Uh, Nagko-conduct, nagka-conduct din po ako ng seminars and for the young, uh, making no, success yung being sick or happy. Karaniwan na binaasa about ngayon din yung regular piety.
Yun, na parang events, ano po yung mga events po?
Ayun, ah, uh, doon sa mga attendees and participants, natutuwa ako kasi ano, parang na-enlighten sila na meron new learning sila na kukuha sa akin. And minsan yung ang goal ko kasi when we, pag nagbibigay ako ng mga conferences and seminars, sana meron na akong matouch na lives at meron ma-inspired na, ah, ganito pala yung ginagawa, ganito pala dapat i-possess na virtues, or ganito dapat ang i-practice. So, very ano sa akin yun, nakakaglad na yung from that seminar or conference, meron silang na, na i-apply sa life nila. Kasi that is a, a fulfillment of a, a speaker or a teacher. Pag yung tinuturo mo, ina-apply ng mga audience mo tsaka ng mga students mo.
Salamat sa pagsama sa unang bahagi ng episode kasama si Brother Gabriel Plegaria, isang licensed professional teacher, katekista, at tapat na tagapaglingkod ng Simbahang Katoliko. Maraming salamat din po sa The Miraculous Medal Apostolate Philippines. Sa susunod, sama-sama tayong muli para sa ikalawang bahagi ng kwentuhan kasama si Brother Gabriel at alamin natin ang kanilang ginawang coffee table book. See you again, and we all continue to explore, learn, and improve, because life is a continuous learning process. This is Sensei, their skills and talents.